Nga, yung palabas.
Kasi may nagkwento sa akin yan.
Ano na, sumandal na, huwag na kayo maingay ah.
Kahit yung 9, 10. May pumapasok lang. Huwag lalabas kahit yun.
Feeling ko tatalaga. Malakas masyado to si Jay.
Malakas talaga ako.
Huwag mo ilalabas.
Ang hina talaga yung JB.
Hoy, JB.
Hindi.
Uy!
Hindi, fake.
Eh!
Wait lang!
Eh!
Wait! Wait lang!
Totoo!
Wait, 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 wait.
Ano?
Wait, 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 wait.
May panaginipan yan.
Wait, sandali, sandali. Magko-collapse ako, magko-collapse ako. Hindi ko alam kung bakit. Hindi nga, promise.
Tapos na, Oh, hawak ka namin, hawak ka namin.
Shoy, huwag kayo, huwag kayo, huwag kayo.
Promise, promise. Yung gumaganon ako.
Hawak ka namin, Javing.
Ano nangyari?
Hawak pala dalawa.
Tapos na! Tapos na!
Ay, hindi nga nangyari.
Oo!
Ala, ala.
Nagsasalita siya, hindi niya alam!
Hindi niya alam.
Hello,
Nagsasalita ka nang hindi mo alam.
Hindi nga.
nakakalurky.
Yung, alam mo yung, ano, sabi ko,
Alam mo yung huli mo sinabi.
Alam mo yung huli mo sinabi.
parang feeling ko wala nakikinig sa akin.
Alam mo yung huli mo sinabi. Oo nga, hawak-hawak na.
Sabi ko, sandali, sandali. Yun yata yung sinasabi ko.
Namumula yung mata mo, boy.
Tapos yung feeling ko, gumagano-ganon ako.
Marami
Okay.
Kasi, kasi feeling ko mamamatay ako.
Ano? Brian! Brian! Brian!
Brian!